Guys, good morning. Uh, flex ko lang yung yung aming tanim na palay dito sa aming probinsya ng Isabela. Ayan po. Kaawa-awa naman po yung aming palay na iba. Natumba na guys dahil nga sa kagagawan ni Bagyong Goring. Ayan guys, nakakalungkot. Imbes na medyo okay-okay na guys, kaso ayan na nangyari sa uh, aming bukirin. Uh, napakasakit isipin. <laughs> Pero ayan talaga, wala tayong magagawa sa weather weather guys, kasi nga ang bagyo ay kusang darating yan guys. Panginoon lang ang nakakaalam ang lahat, kaya uh, sa anuman nangyayari sa ating mundo ay ang ating Panginoon lang ang nakakaalam. At eh, nakikita ko yung tanim ng aking kapatid na uh, palay ay medyo na ano guys, nalulungkot, nakakalungkot po. At sana nga maka, makaraos din at makalabas man lang yung puhunan dahil dyan sa palay na yan guys. Ayan. Medyo malungkot pero kailangan lumaban pa tayo. Ayan. God bless po sa lahat. Thank you for watching sa aking uh, video dito sa Reels.